Hello, good evening guys. Mga kalasa, good evening, good evening. Kung natatandaan nyo yung mga siguro na nakaraang araw, di ba, umorder tayo ng CCTV. So yun, shout out sa iyo sa nag-deliver ng order kong CCTV. Maraming maraming salamat. Ito.
Oh my God! Wow!
No! God, please, no! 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 No!
Ito na, dahil napakaganda ng CCTV. Shout out talaga sa iyo, grabe, wala akong masabi. I-ano natin, sandali lang, ipakita ko sa inyo. Ayan na guys. Ayan.
What? What the fuck?
Oh. Kita nyo? Shout out sa iyo. Oh, dahil ang ganda-ganda ng CCTV namin. Malinaw yan, malinaw yung camera niyan. Oh, di ba? Ganda CCTV, napakaganda. Order na kayo guys doon sa nagpa-deliver sa akin. Wala akong masabi, grabe, lupit oh. Oh. Di ba? Gandang CCTV. Dalawang kulay pa. Oh, di ba? Shout out talaga sa iyo, grabe.
Mr.Sergs_Kalasa TV.